Yan, tulingan! Arya, arya!
Yan, oh!
Tulingan!
Yan!
Oh, malaki!
Patay mo, patay mo! Ay, naguptan.
Ano ge?
Ito, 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 ito!
Yun, oh, mga karabas.
Patay mo, makina!
Huwag mo patayin.
Hindi! Dito ka!
Mga karabas, oh. Daming kawan. Ito, malalaki na ito.
Ayun, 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 ayun.
Brad, labas mo.
Ha?
Tabi, tabi, tabi!
Dami rin?
Oh!
Anong gawain ko?
Oh! Alin mo na!
Dumawa rin, dumawa rin.
Oh, tabi to, tabi to!
Dandahan lang, huwag mo mapurahin. Grabe ang kawan mga karabas, oh. Doon sa unang kawan kanina maliliit. Dulo.
Oh, bago sa sa sana, sa ilise. Dara, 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 dara.
Ano? Ano?
Dara, dara. Dali. Taki, taki, taki.
Oo.
Ito, ito.
Ito ko tumindi sa ilalim, oh.
Ito, ito, ito.
Oh, ito, ito. Oh, yan. Tanda lang. Huwag ka mataranta. Ano, ano sa uh, huli na yan? Tanige?
Ngigi man yan.
Tulingan lang yan? Ha? Tulingan lang yan? Oh, kapal, oh.
Kami nito.
Ano, Pengs?
Sirbul to, sirbul to, sirbul.
Sirbal?
Oh, sirbul to.
Sirdog?
Ay, tabakol!
Ha?
Oh, tabakol!
Yun!
Maka, makarabas, tabakol!
Eh, ano, iba malaglag!
Tabakol! Oh!
Malaglag!
Makarabas! Makarabas! Silupin!
Yellow. Yan, ano sa'yo?
Wala pa. Grabe paghila to kanina.
Oh!
Ganyan din yan.
Makarabas!
Ano, dami. Oh, grabe ang kawan, oh.
Silupin! Ay, dali!
Pamuti.
Sayang.
Bakbak natin! Makapal yan, makapal yan, makapal yan!
Bakbakan natin. Ano? Kita ko kasi kanina, sabi ko, iba man ang ano na yun.
Makarabas! Isang yulupin lang nahuli ni P S G! Makarabas, oh! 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 Oh!
Wow!
Ah! one zero!
Ito, ano to, ano to?
Makarabas!
Ha?
Ano, ano?
Bluepin.
Bluefin!
Yulupin!
Ayan, ang black fin, oh! <laughs>
Hindi mo makita eh.
Pag malaki gansuin niyo, pag, pag malaki gansuin.
Malaki yan? Iba ang tampisaw kasi kanina.
Ay, andun yung ganso, ganso!
Sabi ni mga ano, sirit.
Malaki yan? Malaki.
Plus na. Agura yan.
Yellow pin lang rin yan.
Ayan, ayan.
Ay, gurayan.
Oh, ay, ay, gulyasan!
Biyasan.
Dali, dali, oh!
Oh, laki.
Brad, Brad. Yun.
two zero, mga karabas, two zero! Kaya, mga
Bidaw, bidaw.
Ito, agad ko.
karabas!
Bidaw, oh. Malaki.
Tingnan ko lang yun.
Uy, nalaglag. Ang ganito.
Oy!
Sana.
Yan na. Ay, ito na, ito na.
Sana.
Yan na.
Kamang, kamang, los.
<laughs>
Dali.
Taranta!
Sagwan, sagwan.
Basa ara! Malaki!
Mga karabas, okay. Oh. Mga karabas, kita nyo ang huli ng mga taga Raptor Boys. two, two, zero.
Nabitawan nga. Ay, habulin natin yun oh. Mga kaharabas, may subasko kasi, pero kahit may subasko, ka pahila-hila pa kami. So, nakakaputi na kami mga kaharabas. So, dinawi pa rin sa kasamang bagwis.
Tunay yan, tunay. Tunay.
Ayan, mga kaharabas, oh, pamuti na oh.
Ready ito.
Timon.
Wala huli rin. Yun! Yan na! Tanggal! Tanggal! Hindi na! Ganso, ganso! Baka magpunta sa ilise!
Oo, ito na.
Palaki!
Ito.
Ilupin! Ilupin!
Salmon pala.
Ha?
Salmon.
Salmon? Ayun, ganso!
Dali, ang gusto.
Hey, ala.
Dali, dali, dali.
You know!
Yan. Hey.
Yan na!
Mga karabas! Mga karabas! Ano naman ang huli P S G?
Hindi na naman.
Nangagaw pa!
Mga karabas! Ang huli P S G!
Nangagaw pa!
Oh, mga karabas! Tira! Akin ang huli.
Pangagaw uli.
Ha?
Pangagaw uli si Kiki.
Napangagaw? Ayun, sa unahan, ano?
Tayo busing, baka maghiwalay tayo. Tayo doon sa kabila, kanila.
Lapit tayo, lapit.
Baka hindi magtagpuan mamaya. Dilim na.
Mga karabas, oh. Eh, pupunta po muna kami. Medyo malakas na agad, hindi kaya. Dandi na po ay dito sa likuran namin. Kasi may kaputi mga kaharabas. Eh, maraming maraming salamat po pala kay Ma'am Nika.
Ulit.
Ito lang, yung kapit.
Salamat talaga. Mapakinabangan naman ulit. Pasko.
Yang ano,
Grabe. Lakas.
halos hindi magkakita ang aming pundo mga kaharabas. Oh. Sa kabila, ganoon din, halos hindi rin magkapit ang pundo nila. Medyo malakas kasi.
Ah, mga karabas, kape! Maulan!
Dami naman siya.
Alam mo yan!
Alam mo yan, si Boy Pakol yan eh.
Alam mo yan!
Boy Pakol, oh,
Oy!
Ah, sabi na eh!
ay.
Aroy, hindi pwede ay!
Sabi ko na gid eh.
Laro siyo!
Binamano, si Kingsley. Mga
O, Pex!
Pakol mga karabas!
Karabas, ang suot ni Pixie, kulay itim, ang ulo niya itim rin. Pero, tingnan mo.
Mga karabas, maga pa nagkain ng pakol!
Paborito ko talaga ng pakol. Kingsley!
Ang ulam to ni Buddy Jimar!
Kain tayo mga karabas, testing tayo habang uh, patay lang ang gabas ko. At mamaya ang bakbak na ano.
Uy!
Uy!
Kadali rin!
Karabas.
May tao rin pala dyan sa gitna.
Parang ayun dun sa dulo kung may tao.
Ah, wala, ayaw mo lang yun. Sariling buhay yun.
Ano ba to? Bato o...
May tao ba sa likod mo?
Ha?
May tao sa likod mo?
Ay, meron! Tulog!
Uy! Boy Pakol!
Uy! Boy, Pakol!
Naman din.
Ali, ulam pa rin yan. Masayang yan. Si Boy Pakol kasi sa unahan eh.
<laughs> Pala sa unahan, Boy Pakol.
Boy Pax! Kumusta ka dyan, Boy Pax?
Oh,
Kunin natin yan. Ulam yan.
sayang, sayang.
Sayang yan.
Area uli.
Kaya ulit tayo, mga karabas.
Pitik. Tumpukan man.
Yun.
Yun.
Eh, mga karabas, may padawi naman tayo, pakol. Sa unahan kasi si Boy Pakol eh.
Ay, sa ulian.
Ay, si Boy na yan.
Makarabas.
Boy Bagwis.
Tingnan mo si Cardo Versus ah.
<laughs>
Gapiga na. Dinalamig na.
Huwag mo tutukan ng kanyang <laughs> bagwis. Ay, gapangitim! Nangingitim!
Ay, ganun pa rin.
Malaki! Ganda ang palawi dito, malalaki. Kunin kita.
Oh, muntik na.
Tangtang sana, no? Ganda pala itong kamay na to, papakol.
<laughs>
Pag hindi naman, para ano para.
Oh, Bengs! Ng plat.
Wala, mga bupa, ano pa eh?
Oh, pantay na tayo, no? Pantay na tayo, pakol.
Yung dalawa, dalawa muna eh.
Ha?
Ah.
Dalawa lang muna, dalawa.
Ewan, may kasama ba tayo?
Wala.
Pan panlaglag ko pa kayo dalawa.
Ah, wala.
<laughs> Naman nyo. Kami dito sa makina. <laughs>
May kasama ba tayo? Peng? May kasama ba tayo?
Tama-tama to, apat di ba yan?
Oo.
Ah.
Lima tayo.
Ay.
Hindi naman to. Apat lima.
Isa isa.
Yeah. Kulog.
Harabas! Padawi na naman tayo!
Uy! Pitik na naman!
Uy!
Nagwawagi!
Uy, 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 uy!
Uy, uy! Uy, uy! Hindi yan masama.
Ay, uy. Hindi, ibang ano na to ah. Ibang uri na to ah.
Diba? Dito kasi.
Ha?
Sa Pilipinas.
Hindi ko alam kung may kasama tayo eh.
Uy, Roger. Ano sa likod mo yun?
Ha?
Sa likod mo meron.
Ikaw pala hindi kasama. <laughs> Sino ka?
Okay, yung mga karabas. Daway naman si Boy Pitik. Wala pang nakakababa ah.
Di pa na huli ko, di pa na huli ko dito.
Uy! Solya na to! Nag-ready to fight na! Makatapos magbanlaw, oh. Sabay ready to fight!
Sabi niya, mahirap na mabasa. <laughs>
Nantok!
Ang coach. Uy, bitaw eh.
Hmm? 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 Eh, baka pakol naman to.
Na?
Uy, hindi.
Uy, pula-pula. Uy, anak ni, anak ng dapak.
Ano, ano ito to? Dapak. Dapak kunta ka ron eh.
Si Bunso.
Bibi, bibi.
Si Bibi.
Hindi dapat.
Diyan na yung uh, kuya at ate nila mamaya.
Hmm.
Ano naman ako kasama gapangaway?
Ito sa likuran, no.
Wala.
Ano ba?
Maubos ng pakol.
Coach, magpalinga sila lang dyan.
Magbiyaw tayo.
Pero gihiyo tayo. Jay, parang tampo ka na sa amin, ah.
Ha?
Ah, ano yung bang siya pakal?
Parang tampo ka na.
Hindi, alam mo nasa likod ako, mga kalabaw.
Uy.
Uy! Yun na, dapak na, dapak.
Na.
Ay, lawi.
Si Bunso na naman.
Hana, hanapin ng nanay niya yan, Brad.
Hanapin na ito, brother. Bra. Anak ng, ano, lapu-lapu.
Ay nako, coach. Sabi ko na magpalingas ka na lang dyan.
Ayun, magandang hapon po mga kaharabas. Eh, medyo nawala na rin yung subas ko. Kaya lalapit tayo sa Blandina para magbigay, <laughs> makikain, magbigay tayo ng pangulam.
Makikain.
Medyo nag-ausok na kasi sila doon eh. <laughs> Nahiya siguro magtawag.
Mag-iyaw yun, yung pakol na lang.
Uh, lalapit tayo. Ay, batak ng sinipiti si Pings G. Malaki, Pings? Malaki? Malaki ang sinipiti?
Laking problema.
Maliit lang yan, Pengs. Kung kumagat yan, na?
Ay, siri bro. Ay, siri mo.
Mo! Napalagay sa akin? Submarine? Oo. Oh. Mabait yan, Pengs. Nasabi ko sa'yo eh. Kasi bait yan na may-ari.
Ayos na.
Oo. Oh. Kita mo, mga karabas? Kabait yan ang sinipidi namin eh. Oo. Walang kapagod-pagod.
Punta tayo doon sa Blandina.
Kaya, baliwala lang kay Pengsley.
Wala.
Doon sila mga karabas. Pakol.
Layo man.
Mga karabas, anong gusto niyong ulam? Bakol, gulyasan, salmon.
Apo, tinanong talaga.
Ah, nakita lang nag-usok na eh. Nag-usok na kasi, kaya lumapit na.
Anong gusto niyong ulam? Bakol, gulyasan, salmon o pakol?
Oo, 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 sunod.
Okay, wala.
Oh, buhay pa, naglundag. <laughs>
Atrase, atrase!
May pakol din kami dito. May pakol din kami, malalaki.
Ano pakol, ano? Salmon.
Anong isda yan? <laughs>
Pegs, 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 patingin nga!
Gutom! Gutom ang dito.
Ay, sus!
Pangalan ng kawil!
Kala ko isda! Yung pala bahay ng isda!
Tuwang-tuwa ka na ah. Kala mo ah.
Tural.
Tuwang-tuwa na siya mga karabas. Kala niya huli na naman eh.
Kala ko isda! Ito gali, bahay lang.
Ayun mga kaharabas ay hindi na siguro mapangaya sila magkain doon ay hindi na kami aakyat doon.
Ay, bigyan mo ito ngayon, oy! Doy, pasabog dito, pasabog dito.
Medyo malakas kasi ang alon. Mahirap magtawid kaya ihingi na lang kami ng ulam na inihaw na pakol na kunting kanin.
Nasa las.
Hingin lang kami. Hirap mag-akyat dyan. Cheng, sa lalayo mo siya ano ang pagwis.
Doy, bigyan mo ito, pasabog, pasabog. Ha? Pasabog na yan, pasabog.
Kaya pasabog na. Mga karabas, habang palubog ng araw, may naglako na.
Ha?
Kaya,
Mar, dyan ka, Mar. Ay, wala.
Kain sila, uh, magkain na sila mga karabas. Ay pangyari sila magkain doon ay hindi kami magsasampa doon dahil malon. Baka masungay niya naman yung ano. Kaya nangingi na lang si Bagwis ng kanin doon, magulam.
may naglako na. Ang ginalako na na.
Abante pa, abante!
Ay, di.
Ito ka takot! Kasi mo!
Doon. Oh, oh. Pag ano, atras agad.
Para! Para!
Atras, brother.
Para! Ah, para! Ura pa!
Mamalaglag ka! Ay!
Ops! Atras! Atras!
<laughs> Gapang! <laughs>
Ay. Ano?
Gapang ay! Makain tayo, kakain na rin sila eh.
Dito na tayo, magsalo-salo na tayo dito.
Ay, huwag pala. Huwag na. Huwag tayo mag-ano, mag magplato, huwag na.
Huwag na.
Lagi, lagi, diyan ano eh.
Kanya-kanya hugas.
Ay, sa uli pakinig pa yan.
Oo.
Ay, Roger.
Matapos naman things ngayon. Ayaw magpakain ng kasama man.
Ay, ay, walang huli eh.
Ha? Sabi mo lang yon.
Walang kakain kung walang huli.
Pero sa pero sa pero sa, pero sa mata ng Diyos, meron.
Aroy. Ay.
Oo. Oh. <laughs> Sama yan, magsinungaling ha.
Oh, kain tayo mga harabas.
Galing ha.
Naging kami doon ng suporta. Sa Blandina. Isang plastic na pag-ibig. Bigo eh, bigong. Jimar.
Meron ako.
Ay, pag walang huli, maliit lang.
Malit lang bigay ko.
Ay, ibang klase pala to?
Oy, Roger.
<laughs> Kalukong talaga, Pings. <laughs>
Sige lang, kahit ano lang yan. Oh, plato namin mga harabas, salo-salo na lang kami apat.
Ay, lang ang plastic sa gilid.
Magklase kami magkain mga karabas, kawali na.
Hmm.
Wala, walang taon saging eh.
Hindi. Tsaka mahirap magkilos kasi mga karabas, maliit yung bangka namin.
Wala ka mo, karaos lang.
Ay, mga karabas, maraming salamat sa Blandina. Kaya meron kaming ano, rasyon. Rasyon na pakul!
Naginilaw ko pa man.
Tama yan, brother. Hilaw.
Sabi ni boss, ito daw, hapunan. Mamaya daw, matanghalian tayo.
Hmm.
Uy, ganun ba?
Mm. Dahil kasi sa isang araw, dapat tatlong kain.
Hmm.
Isang kain lang tayo, babawi tayo mayang tanga, tanghaling gabi.
Hmm. Na.
Hmm.
Okay.
Ay, kadabagting pala. Kain mamaya, no?
Kasi ang trabaho natin gabi. Kaya sa gabi tayo kakain. Sa umaga, hapunan lang.
Hmm.
Ayos.
Pwede, pwede. Pings, nagugas ka?
Hmm. Hmm.
Pumunta pa ng pitan kanina.
Wala pa? Wala pa?
Oh, grabe ang kanin nyo. Dami. Kain tayo mga karabas. Nakakaputi pa kami dalawa.
Mag-ambon pa eh.
Lambon naman kasi.
Tapos
Tingnan nga. Itapon mo yan.
Bago.
Ba, ba, bao? Ano yun?
Ba, ba.
Sarap din pala ng pakol. Bukas pakol ulit.
Maaga nagapunan mga karabas. Ba? Baka mapalaban mo yan eh.
Kain po tayo mga karabas. Taba ng pakol.
May birthday dito mga karabas, oh. Plato malaki na. Ang huling magkain sa mawas plato.
Baka isa naman hugasan.
Masarap nilang ang mo yun, oh.
Itong wali. Wali, mga karabas.
Ay, yung kinakain. Kaya pala ganyan ang katawan ni Kapitan, hindi pa kakain ng laman, puratay lang.
Ano yung aswang yan?
Hindi ate lang ano. Isda. Kita mo yung mamaya, siya muna niya matapos.
Oo.
Kaya mo na? Thanks?
Di, kain ba ako?
Ay! <laughs> Ay, gugas ka na kasi kamay eh.
Di, puro kasi tamga. Yung alam pa ko sa balat.
Hmm, yummy.
Sarap.
Yun lang.
Mga bagong huli taga mga karabas, yung laman ng isda, manamis-namis.
Namis.
Masarap din kasi naghuli nito eh.
Hmm?
Masarap din ang naghuli nito.
Hmm. Thanks pa.
Di, ulit ni ano, mga harabas, ulit ni Boy Pitik.
Ay, ito, hindi, ito maliliit. Kanila to.
Kanila.
Mali.
Yung maliliit na pakol kanila to.
Kanina yan?
Kanila.
Ay, yung huli ni ano yan, pick up.
Ano malit ang kawil nila?
Maliit to. Yeah.
Hmm.
Kapitan to, nahuli yung malit.
Ang, ati, ang atin malalaki.
Ay malaki mo tao dito eh. Doon malit ni Kapitan, kaya ang huli malit din. Kung malaki kasi baka malas ta si Kapitan eh.
Baka madala.
Hindi
Gulat siya si Basa.
Nga may kinilaw pa kayo.
Mm, so?
Ay, hindi, pa yan.
Ay, pa.
Bye, kain eh.
Pa yan.
Dahil mga nunoy, baka kainin niya.
Sa akin, big.
Tagal maubos mga karabas oh.
Tagal maubos ang isang kawaling kanin sa amin na ba to?